Hello, good morning mga travel. Andito na naman tayo sa Maynila ngayong umagang ito at ang oras ay alas 12 na mga idol. At tayo po'y mamamasyal na naman mga idol. At andito tayo ngayon sa Quezon City, dito sa may The Grass mga idol, dito sa condo mga idol. At ito po yung mga condo mga idol. Tayo po'y nakatambay dito sa taas sa 9th floor. Almost 40 floor po itong pinunta natin ng condo ngayong umaga mga idol. At tuwing pupunta tayo dito sa Maynila mga idol, dito tayo nagtatambay sa condo, dito sa may The Grass. Ito po yung view po ng Maynila. Ayun po mga idol, napakataas. Ayun po yung condo. Dito po yung kabila mga idol. Sobrang taas mga idol. Dito rin po yung baba. Ito po yung view ng baba mga idol dito sa The Grass. At sa baba po may swimming pool at saka dito sa taas mga idol. At medyo makulimlim ngayon dito sa Maynila mga idol. At ayan po yung simbahan po ng Katoliko mga idol. Ayan po yung larawan po ni Mama Mary. Ayan po yung baba po, ano, yung view mga idol. At tuwing tayo'y lumuluwas mga idol, at kaya ang pangalan po, ang aking nakapangalan sa aking vlog and travel vlog po. Kaya bawat pong lugar po na pinupunta natin mga idol ay binablog ko mga idol, kung saan saan lugar mga idol, kung saan saan tayo nakakarating. Ayan po yung ni Mama Mary mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe po ng aking YouTube channel. At sana po kung makasahod po ako sa aking channel, gusto ko rin pong makatulong po sa nangangailangan po mga idol. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe po. Thank you and God bless us all.
Thank you, Mama Mary.